Julan. Julan.
Si Julan, si Makoy, si Nerissa. Nerissa, no?
Maraming salamat po.
Yeah.
Salamat.
Mm.
Maraming salamat po. Sponsor. Thank you po.
Ayan. Happy birthday! Good morning mga kalakotsera, mga kabehero. Sa muli si Madam Eula yung Madam Dami Lakotsera. It's beautiful morning today. At uh, punta kami ngayon sa Marilog, dun sa kapatid ni Clarice. Kasi it's their birthday ng dalawa niyang kapatid nung pinuntahan natin doon. So may dala kaming dalawang cake. Ayan. Dalawang cake, pansit ni Tatay Renes, at mga tinapay para sa kanilang, di ba nangako si ano, Sir Paul noon na babalikan namin siya sa birthday nila. So ito na yon ang kanilang birthday. So let's make them happy para sa araw na ito. At uh, meron tayong ihatid na magandang balita para sa kanila. So magkabayanin yan mamaya. Ayun, so mamili, mamimili tayo ng paper plate. At saka disposable fork. Meron kayo? Ayan. Okay. Ano ba ito? Tatlo.
Tatlo. Ano pa? Saan yun, Day? Ito. Wala na eh. Ayun. Apat. Pila ka book ni siya? Pila ni ka book sa kanya ni?
twenty ka buok.
Ay, isa. Kami diri yung party needs.
Party balloons ng ano, mga kuan banner.
Katong happy birthday na.
Hmm.
Ah, baba. Hmm. Okay. Wala silang ano, party needs. Ayan, huminto tayo dito sa ano, sa tuktok ng bundok. Kasi gustong kuha na ni Sir Paul ng drone shot. Ang napakagandang view dito ngayon sa tuktok ng sa going sa daan going to the sa kina Clarissa. So ito makikita natin ang paligid ng uh, mountain view. Tapos gusto niyang kuha na ng bird's eye view ang lokasyon na ito kasi napakaganda talaga siya.
Ini kay ko, nakusing kay ko.
Ay! Sorry!
Hindi na.
Happy birthday, Julan.
Ito, ito, ito. Lagyan muna ito dun sa loob, Day. Sino po may sandok?
Makoy.
Ito, ito nga ito makikira.
Mainit.
Kanta sa happy birthday o sa mag-blow? Ha?
Kanta.
Kanta happy birthday, tayo mag-blow dayon si ano.
Ito. Ito.
Yes.
Ah, sige, kanta ta ha. Happy birthday.
Oh. Oh, tayo natin lubod din.
Na asin daw ko.
Tatay din ka.
Tatay no ko. Boy, siguro kay
Okay? Kakanta tayo ng happy birthday dahil birthday ni Julan at saka ni Makoy at saka ni Lisa.
No, dangan dangan.
Ready?
Betul.
One, two, three, sing!
Ha?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tar, tar, tar.
One more time. Happy birthday!
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ayan, happy happy birthday to Julan and Makoy at saka kay Lisa. Ang wish ko ay sana ay
Ay, saba, isaba.
Ako kahi ako.
oh, ang wish ko sana ay makatapos kayo ng pag-aaral. Yun lang, one wish. No? Kasi ito yung sandata natin para makaahon sa kahirapan. Okay. O anong wish ni Lisa ngayong birthday mo?
No. Oh.
Anong pang anong wish ba? Masaya ba?
Sa imong pangandoy, wish.
Nakaya kay Grace no kuha.
Hangyo sa imo.
Pag sinabi natin count ng one, two, three, hipan yung cake, ha? Okay, ready?
One, two, three.
one, two, three, blow! Okay. Oh, ayan oh. Oh, masaya ba kayo? Lipay? Oh, ayan. At least naranasan po nitong magkakapatid na ito na mag-birthday kahit ngayon lang taong ito. Ano? Kasi hindi naman nila yung na, hindi naman sila nagkakaganto dito eh. Dahil uh, medyo mahirap ang buhay. Wala talaga. Kasi si tatay, sabi nga ni tatay, mag ano lang daw siya ng manok. Magpatay ng manok. No? Mabuti umuwi si tatay dahil birthday, no? Okay. So yung mga kapitbahay, dyan lang po kayo, stay lang ha. Kami na po ang bahala, ibibigyan namin kayo ng pagkain para hindi po tayo magkagulo.
No.
Ano?
Oh ya.
O, dyan lang. Pila lang kayo dyan. O, linya na kayo dyan sa ano. Line lang po. Unahin nyo lang po yung mga bata.
Lagi ya.
Para hindi po tayo magkagulo. Ha?
Lagi ya pada ru. Asta teras teras teras.
Ah, mga bata.
Mga bato na ha, mga bato.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you.
Mana yan, tatagoyag toro.
Hey, hurot na, hurot na, hurot.
Para sa
Kokoro, koko.
Para mabuyag sila ko.
Kunti na lang.
Ha? Ah, exercise.
Ni tatay.
Salamat po sa ah kuan sa pagtabang sa birthday ni Julan Makoy.
Daghang salamat sa pagtabang. Hmm. Hmm.
Salamat. Salamat po. Kalipay ko.
Lipay. Masaya daw si tatay. Hmm. Ah, si Lisa.
Maraming salamat po.
Ah, ayan. Si Makoy. Ali, happy birthday, Koy. Halika nga dito, Koy. <laughs> Ah.
Yeah. Salamat.
Happy birthday.
Salamat.
Hmm. Eskwela tarong, ha? Ha?
Opo.
Eskwela tarong, ha? Kasi ito yung mga mag- mag-sponsor sa inyo, tutulungan kayo makatapos. Si Auntie, igsuon ka sa ila mama? Ila papa?
Akong manghod ni.
Ah, kapatid mo si kuya. So, usa may mo masulas yung mga pagumangkon?
Salamat sa pag nagtabang kang Makoy og si Jolan og si L B.
Ah. Si, kung naalala niyo, siya yung binag natin yung nag, ano, ng mong, parang ano, beans. Yung red na, ayun, nag, nag ano tayo dyan?
Mm.
Napanood niyo yun? Nakita ninyo sa ako video?
Wa man may cellphone, sir.
<laughs> Yung cellphone. <laughs> Gi-vlog na mo, ganana kita rito oh, sa, sa munggo. <laughs> Ayan. Siya yun.
Nakakita kilos borong koromo kwanta cellphone. In kuwabos
Ay, si Julan, dali ka, Julan.
Na julan kay ka.
Oh, sa may yung mastorya sa imong sponsor.
Salamat sa inyo ha. Maraming salamat po. Sponsor kay Ma'am Dance. Thank you po.
Ayan, happy birthday! <laughs> Happy birthday! <laughs> Ano grade ka na next year? Ah, school year? Anong grade ka na? Grade six? Wow, grade six. Tinan mo, ang ganda na. Ang dami nilang medals. Oh, nakakatuwa. Yun, oh. With high honors. Sinong with, with honors? Ikaw. Si ate din, with honors din. Hmm. Kasi pag ganitong, pag ganitong medal, ayan, kagawaran ng edukasyon, oh, with honors yan. Sa'yo, sa'yo itong isa, B. Yan. Lisa Lintubad. Ayan. Ayan, ang dami nilang awards. Happy Helper, Batang Masa Maasahan, Young Dancer Awards. Si Julan, magaling pala sumayaw to. Si Makoy, Participative, Most Active, Determined Kid. Ang dami ah. Ang daming awards nila.
Ano, ati para no, no.
Ayan.
Hindi, hindi dumakan. Kandanan.
Saan? Doon na.
Naubos na.
Hmm.
Naubos na.
<laughs>
Punta ka ba ka duman?
Saan tayo kumain?
Nay.
Kain po tayo. Happy birthday kay Makoy, kay Jolan, tsaka kay Lisa.
Lisa.
Thank you so much, ha. Thank you so much kay Tatay Rines sa pansit.
Si Jula, makoy ko
Ang sarap.
Ito.
Si.
Ito.
Mag-order kayo, mag-order lang kayo, magtumawag lang kayo sa kay Tatay Rines. Pansit. So, sarap.
Ano?
Sarap ng pansit ni Tatay rin eh. No?
Uy, sayang yung ano.
Meron din ba sa ibang kanton, gano'n, gano'n, no? May ibang variation.
Meron din.
Pero iba rin siyang pakanto.
Ha?
Meron, meron din siyang ibang pakanto.
Pak- <laughs> ano? Pakanton.
Ba, bakit iba yung tunog?
Ha?
<laughs>
May ano, synonyms.
May synonym yung pakanton.
Hindi tayo kanto na lang.
May kanton.
Shout out kay Tatay Rene. Thank you so much sa pansit.
Salamat po tayo.
Salamat po, Tay.
Thank you so much, Tatay.
Entaw pad.
Salamat po, Tay. Parang ang pangit pakinggan.
Kakao pa kako man pa sa ini kunto ang kina pa sikari.
Salamat po, Tay. <laughs> Po, Tay.
Uh, thank you, thank you so much, Tatay Renes Pansit.
Kunto na pa pa ko.
Ayan, mag-order po kasi meron din po sila mga halo-halo, dinuguan, putot, kutsinta.
Ko inot ba ko sa.
Really? <laughs> Seriously? <laughs>
<laughs> Joke lang.
Hmm.
Kay Tatay Renes po.
Pansit po, Tatay Rene.
Bisitahin niyo po ang kanilang Facebook. Pwede po kayong tumawag, mag-order kayo. Meron po silang Grab and Food Panda.
May grab din sila. Sarap yung pansit nila. Saka mura lang.
Abay!
Affordable.
Kaon ki.
Ang tahago ko ano.
Igbay ko.
Ingko ang kay man.
Oh. Sabi mo, marami.
<laughs> Sarap pala eh.
Eh, ang siguro sa kanda na da si ka.
Masarap kasi.
Na ah. Eh, di kan ko.
<laughs>
Ako
Sabi niya,
Binalik ko kanina <laughs> kasi akala ko
ko ko no. Uwa ko ano ni.
ang dami daw. Binalik ko.
Ko na ko kid man.
madami. Ngayon, dinagdagan ko rin pala.
May na kay iba kanda na lo hagko si pani ultos kandan.
At least napagkasya natin yung buong sitio na yan.
Yeah.
Di ba?
Parcel din, no?
Pati yung cake, napagkasya ko. Nahati ko siya sa three thousand family.
Basta may blessing.
three thousand talaga.
Yung cake po, dalawa.
Jolan.
Ilang families?
Ko akong turuan sa.
Ang balay po dito ay murag
thirty.
Tunto ka.
hindi.
Hindi ka.
Mga twenty.
Muna ko siya. Pila ka balay dire?
Na, ko man na sika.
Tanan. Paano siya?
twenty-one.
Naka.
Sobra ni Opo mo ko balay uban. Sobra rin may twenty dir.
Ah.
Sobra.
Mm.
three thousand. Pero
three thousand yung pinakain natin. Ang cake duha lang. Ah.
Tapos ang pansit.
Ang pansit limampu.
Apat.
Lima, ay, hindi, forty.
Apat.
forty kabilao.
Apat lang.
Ha?
Apat.
Ah, apat lang ba yun?
Nagkasya sa three thousand.
Well, nagkasya man. three thousand? Ano nangyari yan?
Hindi, yun. three thousand three hundred na siguro.
Oh, three hundred.
Ihapon dan
Wala, walang three hundred yun. Wala nga one hundred yun eh.
Hindi, more than one hundred. one hundred to eh.
Ah, ang isang ano?
Oo.
Hindi, one hundred yung buong lahat.
Ah!
Ah, mga nasa mga... Oo nga, no? Pahingi pa ng tinapay, pwede?
Oo!
Kakain na
Kuha na
Nana ka pa man siya ka, nani hanana
Ito si Julan, ano, hindi siya mahihain.
Opat. Pinggan.
Saka ang galing pala siya. Anong award niya? Young Dancer Award.
Ina. Wako kay pinggan.
Ibig sabihin magaling kang sumayaw.
Meron siyang Young Dancer Award, Happy Helper Award, ano? Si Julan. Si Makoy naman, participative, participative pupil, most active.
Pinapangong ko.
Ito, makulit pala to. <laughs> Most active.
Ito, si Julan. Ay, si Makoy, Julan.
Makoy.
Bibo to si ano, Makoy. Si mama nila, kamukha niya, no? Ni L B o kamukha ni Clarice? Sila mama.
Namatay.
Oo, sa may kamukha, sa inaw nga to. Si Lisa?
Mamanok na ang asawa.
Si Arlene. Teresa.
Si Uni mo.
Akong manghod.
Ang kamukha ba silang mama? Kinsa man? Si Lisa?
Teresa.
Si L B? Si Clarice?
Clarissa, Clarissa.
Si Clarissa. Ang ganda ng mukha ni Clarissa eh. Gandang-ganda ako. Wala sila yung manghod niya, baby. Anong gamay pa?
Ano na? Si Kitty. Si Kitty. Sabi sa akong mangkon.
Pamangkin.
Akin na lang sa akin.
Tinapay, tinapay.
Kung amin niya lang sana yung baby niyo. Amin niya lang sana kunin namin.
Hindi naman muhatag kung nagsagop.
<laughs> Ayaw na ibigay. Kilaw ka cake. Cake kami ng cake lang. Habibi, oh. Para sa bata.
O, talang.
Ang saya sila nila dito. Kakamag-anak na sila lahat.
No mo pa sa ini ko nito kuwata. Warad ko, warad. Walay ko.
Hey, smile! Smile tay.
First na yan ako.
Yan, very good. Ikaw ate, smile. Picture.
No, picture, picture.
Yan. Si tatay. Yan. Nanay, picture. Yan. O, ikaw ate. O, ikaw. Yan. O, very good. O, para may memory, ano. O, dyan. Meron kayong memorabilia, remembrance sa amin. Okay, Picture. Ayan. Oh, gagaling. Oh.
Bye-bye na, bye-bye.
Wait lang. Ayan na, oh. Sabi mo gusto mo make up ka.